Ako na.
Sige daw.
Yeah!
Yay!
Ayan, itong rice cooker mga po na Philips, ano? Philips. Ayan, hindi na gumagana ito. Nag-ilaw-ilaw, nagbi-blink yung mga ano dito, ilaw dito, lahat nagbi-blink. Madali lang ayusin yan mga po, pag ganyan. Tingnan nyo, buksan yung likod. Ito, titingnan nyo to. Ay, meron niyang wire yan dito, tatlo. Yan, ito, tulad nito, putol. Kaya hindi na siya gumana. Ayan, dinugtong ko ulit. Kasi napuputol yan, ganun-ganon, kakabukas-bukas. Wala yan sa pisa, wala pisa doon ang kuwan. Ang problema dito yan. 100% na yan. Ano dili?
Di ko sure.
Hindi ko sure kasi kinilpong isang putol. <laughs> Subok natin, subik ulit, subik, subik.
Uy,
Yan kanina, nagbi-blink. Kala ko, isa lang putol. Dalawa pala, o dalawa lang yan.
baka masabret yan. Ay!
Eh.
Pindutin mo na.
Yun, no?
Yun mo.
Huwag ka, huwag ka.
Yun, no?
<laughs> Nagawa ko. Oh, di ba?
Ako na. Ako na.
Sige daw.
Yeah!
Yay!
Yan lang pala.
Very good!
<laughs> Very good.
Si God, electrician na! Guard pa, pagay pa,
Okay na, balik natin. O, tingnan mo.
tubero pa.
Tanggalin mo to ha. Tanggalin mo to yung
Oh, babalik kay dati.
Oh, yan.
Oh, yan.
Oh, tinanggal natin yung isang wire dito sa likod. Yan, tinanggal natin. Balik natin to. Okay, saksak natin ulit. Oh, di ba? Gumana na, wala na. Ano, bling bling.
Galing talaga.
Galing talaga.
Galing talaga. Kalik talaka ah. Sabi taka ako, wala naman sunog yung ano.
Kaya nga, sabi ko may namali lang.
Pinaplas.
Yun pala, doon putol.
Dito ang putol pala. Resistor.
Eh di, kailangan ng ano yan.
Okay na ano?
Okay na?
Okay na, okay na to.